Ano, walang iwanan. <laughs> Walang iwanan.
Big R. Big R, respeto. <laughs>
Yes.
Siguro ano, nararamdaman namin na gusto pa kami ng tao. Tsaka ano,
Kailangan ng mahabang pasensya pag magkaroon ka ng grupo.
Tsaka kailangan din namin yung isa't isa. Dahil ito talaga yung trabaho namin. Tapos yung mga tao na talagang hanggang ngayon, nararamdaman namin na masaya sila. Habang nandyan sila, nandito pa rin kami para sa kanila.
Kahit ugod-ugod na kami.
Depende sa sitwasyon.
Nandito pa rin kami. Siguro yung sa ano, yung unang question mo. Siguro kailangan lang talaga sa, kasi kami magkapatid, so nagkakaano kami, talagang kailangan nagbibigayan kami.
Bigayan, ayan.
Intindihan.
Yun lang talaga sa grupo, sa kapatid, magbigayan kung anong gusto niyong kanta or gano'n, or kailangan ito, dito ka, sa gitna ka, or ako yung sa taas, sa baba. Ganun.